Samantala, nakapasok na ng Marawi si Pangulong Duterte matapos ang ilang beses na pagtatangkang pumunta sa syudad mula nang sumiklab ang gulo doon. At para sa detalye, nasa linya natin si Jeff Caparas. Jeff?
Yes, Luchi, matapos nga ang apat na beses na pagtatangkang pumunta dito sa Marawi City ay matagumpay na nakabisita sa syudad si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang kanyang pangunahing pakay ay kamustahin ang mga sundalo, maging mga miyembro ng PNP o lahat ng mga kawani ng Joint Task Force Marawi. Dumating siya pasado alas 2 at sa Campo Ranao at nakita naman ng lahat ng miyembro ng Joint Task Force Marawi ang suporta ng Pangulo sa mga nakikipaglaban dito nga sa Marawi City. Wala naman daw standing order ang Pangulo. Pero matapos ang kamustahan, Luchi, ay namigay ng mga relief goods, relo at cash ang Pangulo. Binisita rin niya ang mga nakumpiskang mga armas mula sa Maute ISIS Group. Kasama rin ng Pangulo, Luchi, sina AFP Chief of Staff Eduardo Año, Defense Secretary Delfin Lorenzana, National Security Advisor Hermogenes Esperon at Special Assistant to the President Bong Go. Inilarawan naman ni Joint Task Force Marawi spokesperson Lieutenant Colonel Jo-Ar Herrera bilang intimate ang naging engagement ng Pangulo sa 103rd Infantry Battalion. Narito ang kanyang pahayag.
Ito ay isang very intimate na visit. It's like a father visiting his sons and daughters. Talagang pinalakas yung loob, nagbigay pugay, at talagang sumuporta.